Ang cardiovascular diseases o mga sakit sa puso ang nangungunang sanhi ng kamatayan sa Pilipinas. Ayon po yan sa Philippine Heart Association. Tinagurian itong silent killer dahil kadalasan hindi agad napapansin ang mga sintomas nito at kung meron man, madalas lang na binabaliwala ang sakit. Tunghayan po ninyo si Mary Jane na inakalang simpleng kirot lang ng dibdib ang kanyang naramdaman. Ilang metro lang ang layo ng eskwelahan mula sa kanilang bahay, pero ang simpleng paghatid at pagsundo sa kanyang anak, sobrang pahirap na para kay Mary Jane. Konting kilos, konting lakad, hinihingal at napapagod na agad siya.
Sumasakit yung dibdib ko. Nahihirapan na akong huminga noon. Tapos yung parang hingal na hingal ako na wala naman akong ginagawa.
Dahil sa mga iniindang sakit, lalo na ang madalas sa pagkirot ng kanyang dibdib, si Mary Jane ay labis nang nababahala. Sa isinagawa nating Bisig Bayan ECG Project sa Pangarap sa Caloocan, isa si Mary Jane sa 130 katao na nagpa-ECG o electrocardiogram.
Merong LVH or left ventricular hypertrophy, paglaki ng puso. But again, ang ECG is not enough. At least mapagawa natin yung 2D echo, then ma-check natin yung x-ray.
Ayon sa Philippine Heart Association, ang cardiovascular diseases ang nangungunang sanhi ng kamatayan sa Pilipinas. Ang coronary artery disease, ang pinakapangkaraniwang sakit sa puso na nagdudulot ng heart attack. Kaya naman ang mahigpit na paalala ng doktor.
More of yung mga vegetables. Syempre, routine na check-up.
Gustong-gusto ko na pong gumaling.